First time ko tong gagawin guys, mamimili ako ng mga chocolate dito mismo sa loob ng barko for today's video. Sakto, bagong sahod pa naman yung kalbo, kaya paldo, tara samahan niyo ako mag-shopping, let's go! So ayun na nga guys, it's true, meron talagang bilihan ng chocolate dito sa loob ng barko, sosyalen. Hindi lang kasi mga container, truck, tangke yung kinakarga namin. Meron din kaming motorsiklo, kotse, alagang hayop, pati na rin pasahero. Wow, ang ganda ng Lamborghini! O, di ba? Halos kompletos recados yung barko namin, ikaw na lang yung kulang. Oh, she. Kaya bumaba na kagad si Kalbong Seaman TV sa shop, excited nang bumili.
Guys, bibili tayo ng chocolate sa barko, guys.
Pagdating ko sa tindahan ng chocolate, naunahan na ako nila Eagle Man. Eh, napakaangas par, ang daming pwedeng pagpilian. Bigla tuloy nalito yung kalbo kung anong bibilin. Buti na lang guys, naalala ko kagad yung comment section kung anong request ng ating mga followers. Talaga namang sinakto, kaka 1 million lang ng kalbo sa FB tapos bago pang sweldo kaya hindi muna ako magtitipid. Wala nang isip-isip, bumili na kagad ako ng maraming Ferrero. Sheesh! Medyo may kamahalan pero baliwala yan, tik-tik na lang ulit ng kalawang, alright! Sinulit ko na talaga yung bili guys, baka mamaya hindi na maulit.
Nakarga na ng ating bagger.
Shoutout na rin pala sa dalawang crew na pinagbila namin sa barko. Kay Kuya Dexter at Ate Marlene, pero baka mas matanda pa dyan yung kalbo, oh yeah! Pati sila Eagle Man, ayun, napabili na rin ng Ferrero. Pagkatapos namin mag-shopping ng mga chocolate dito guys, lumipat naman kami ng tindahan, doon naman kami sa mga pabango.
Guys, puro Ferrero lang yan. O, baba tayo. Guys, shopping muna kami sa barko namin, guys. Ayan o. Eh, shopping ng Ferrero.
Ito pala yung tindahan ng pabango dito sa barko namin guys, lagi pang nakasale, pwede ka pang gumamit ng ipinagbabawal na teknik. Spray mo na kagad sa damit para hindi sayang yung tester, alright! Pagkatapos tumesting ng madami, sabay hindi bumili, balik muna tayo sa kabina para ilagay yung mga chocolate sa aking mahiwagang drawer. Malapit lang naman yung kwarto ko dito guys, tawid dagat lang, oh see! Eh, napakaangas par, ito na pala lahat ng aking pinamili, ipasok na yan sa banga, Kalbong Seaman TV, oh yeah!
Oy, hindi na kasya guys. Pangkain.
Dahil ginutom ako dun guys, dumiretso na kagad ako sa crew mess ng makakain. Ito pala yung gabihan namin ngayon dito sa barko, mukhang masarap na naman yung nilutong food trip ni Mayor, Omsim. Meron tayong puting kanin, tonkatsu, sakto, nag-iisa. Nilagang baka with sitaw at mais, parang wala nang laman. Dalawang bucket ng sabaw, magsawa ka hanggat gusto mo, wag mo lang ipaligo. Sheesh!
Carrots, broccoli, cauliflower, potatoes, pansit, meron na namang mais. Tapos dito sa kabilang side, yung mga pang healthy living, mga gulay-gulay para sa mga nagda-diet. Merong kamatis, pipino, sibuyas, cauliflower, tuna chunks, ang sarap ng dessert! Eto na pala yung mga napiling food trip ni Kalbong Seaman TV. Gutom match, let's eat!